<laughs> Umihi ako.
Na yung palagat na Palawan, parang may Kaya na lang sana para makakamura.
Bakit magkano yung sa'yo, sir? Ha?
Kakasilip kasi sa akin. Nagalit ako ng 7. Kasi mahal mga ano eh, nasa mga 2 eh.
Ako parang ano, parang hindi na ako mag-upgrade. Kasi 10 months na lang eh.
Sabit-sabit ka na lang.
Sabit na lang ako.
Hindi, kami tinira namin sa yung apat kami. Tinira namin yung expressway pa na businahan ng pag pumunta sa puta. Nakakita ko mga traktor. Businahan yung mga malalaking. Tapos meron mga ibang hindi na sila magtatanggap. Kaya binilisan ko talaga ang takbo ko ay.
Ginugulat lang kayo nun.
Bye.
Pahinga muna, pahinga.
Matamis.
Bigyan mo yung minatamis.
Pahinga muna.
Ha?
Bigyan mo yung... Kaya tayo ng walang awa mamaya.
Cover.
Ito?
Bigat kasi nung suot niya.
Tumigas naman
Wala.
yung dito ko.
Bumili ka sa Decathlon ng sapatos na kan.
Mag-ayam ka, magkano to?
Ganyan. Bili ka sa Mariko. Sa Decathlon, yung
Ito?
Ah, bigat din yung sapatos eh.
parang kay Lion din.
Sayang, dumating na daw yung shades namin. Dumating na daw yung shades namin.
Saan?
7.
Sana all, ilaw yung
Yung 100%.
magkano?
800.
Isang, ano yun, yung pok? Ano?
100%.
100%.
100% mamaw.
Dalawa.
Oh, ganyan.
Hindi, ayos yan.
Tama mo lang ba yung 300?
Mamaw yun eh.
Dalawa, bar. 1.5.
Jack percent.
100%.
Magkawan.
1.5. Parang ganyan. Ito. 1.5.
1.5?
Dalawa.
Pag dalawa.
1.5. Hindi 750 sana.
Mura na yun. Ayaw.
Ito na. Yaw po yaw.
Baka na Jay.
Anong klaseng shade?
100% na.
Magaganon na lang ako.
Wala na.
Juicy ako masyado eh.
Wala?
Wala rin ako makikita pag di sinusuot eh.
Hindi, meron ko niya na meron clear na ganan.
Hindi pwede kayo yung mga ganyan.
May clear naman to. Tatlo to eh.
Hindi, ganun din eh. Magmamoist din eh.
Hindi! Hindi, nagbamoy siya pag hihinto. Pero pag nag-ano ka, hindi, hindi,
Di ba nagmamoist? Ako nakikita eh.
oh, wala akong gusto.
Kaya hindi na ako magsasalamin eh.
Oh.
Hindi.
Pawis lang na ano eh.
Walang power.
Wala na tayo. Magkano yun dalawa?
Yung kuha niya, clear.
1.5?
Clear.
Clear pag namin eh.
O di kuha na.
Hindi naman match. Makuha niya, maliwanag nga. Bay, aslang.
Bye.
May kulay red ba? Kulay pink?
Saan ba tayo daw?
Ibubuko sana to, no? Ayos sana eh.
Ah. Saan natin?
Malapit na ba tayo?
Lapit na ata eh.
Ano na akong dirty kung kailangan niya.
Hindi pabalik eh, puro lang tayo palusong.
Palusong na.
Hmm.
Bumaba ko dyan oh, yung last na ahon dyan.
Malayo yan. Hindi na natin yan.
Ah, pa kanina?
Huwag pilitin pag ano, palagay mo titigas yung binti mo.
Tumigas nga yung ano.
Hmm.
Tumigas na naman yung ano ko.
Di pa nga?
Kalahati tayo ng tatlo.
Doon tayo ginay, magkita.
Malapit na tayo.
Pagkas ng ahon na yan. Tapos kabit natin yung crank ko doon.
Hmm?
May crank ako doon eh.
Ay, nga pala. Baka pwede mo
Pwede ba palitan yan?
52.
Ano naman?
52, 34.
Ay, no, nandun sa kuwan, nasa box. Oh.
Saka yung
Bumili ka ulit eh?
Plastic.
stock ko nito.
hindi ka naman
Tanggalin mo na yun.
Ah. Ilang buwan ba yung kuwan mo?
Kwanto, di-trade kasi yan.
Meron space. Hindi
Hmm.
Hindi pa siya disalpak.
naman gagana. Par, nakita mo yung kuwan? Spacer doon sa box?
Ha?
Nakita ba?
Aman ko na lang yung sa'yo. Bayaran ko na lang yun.
May spacer?
Oo. Ito, kahit yung tayo mo.
Doon sa lagayan?
Hmm.
Sa tools? Tingin daw ni Jay.
Pwede sila.
Ikabit natin dyan.
Alin?
May kabit yung
Kumain ka bitik. Hindi ko madala kay Manang.
Yung crank saka yung
Karang ganyan. Yung padyakan. Hmm.
Oh. Look, 500.
galing sa Manila.
500.
Hmm?
Ha? Ah, kasi
Oh, wow!
Para sa
No.
papalitan yung kwan, Brad, tatanggalin niya.
Asa ko, saan?
<laughs>
Sinabi ko yung kay Makmak dati.
Hmm.
Tatanggalin yung cogs, ano, Brad?
Ang tagal pa naman.
Mamaya daw pag-uwi, pamasahe hanggang makatulog.
Masayin mo na lang.
<laughs>
Masahe hanggang makatulog.
Nga pala kay Alando, hindi na.
Saan tayo kakain?
Masayin mo na lang.
Doon na?
Pero pag hindi nakatulog, ay
Ha?
Magkano bill mo?
Doon na tayo kakain?
3,000.
Doon tayo sa kanon?
3,000. Sabi ng ganyan rin yung saka yung foot pedal.
3,000?
Ha?
Ah. Bakit hindi na siya nag-flex?
Wala na yung pedal. Di ba may bago siguro siya?
Ay, hindi ko binigay.
Sino?
Sinama niya na eh.
Sino?
Saka yung simant na konti.
Flex pedal tsaka yung kuwan.
flip pedal, men.
Ah, kasama ng gulong.
Panalo ka na dun.
Gulong.
Nakasama gulong ah. Paano gulong?
Yun ngayon nakakabit sa kwan.
Pag wala yung gulong, talo ka.
Kay Bacani. Ngayon.
Kailan?
Yun, yung wheelset na yun.
Hindi, kay Jerome yun.
Ha?
Kay Jerome yun nakakabit. Iba yung kay Alando.
Yung nakakabit doon dati kay Jerome. Yun yung nasa doon kay Alando ngayon.
Hindi, bagong bili yun ni Alando. 20 million.
Yung
Ano ba yung gulong?
Oo. Yung kay Jerome, yung nakakabit sa kanyang kulay puti, tinanggal niya, kinabit niya yung stock.
Matagal na yun eh.
Oo. Daya nga.
Hindi halatang bulsa to. Mga naman.
Yan. Kapal nga eh.
Hindi.
Kapal. Oo.
Hindi basta-basta maano.
Gaganda pa eh.
Ay, picture natin yung sawa!
Nasaan na? Nasaan na yung sawa?
Pasa na!
Kaya, doon sa taas makikita yun.
Ah, wala pa tayo sa taas?
Wala pa.
Hoy! Kakatapos lang ng ahon, ahon ulit. <laughs> Diyos ko Lord. Guys, dito na kami sa ano, sa tinatawag na lang Anaconda. Ayun o, sa baba oh.
Pangarap ni Timot parating eh, nalas mo naman. Hindi na na.
Yun. Yun yung Anaconda.
Timots, pasensya ka na.
Yan.
Narating na namin yung lupang pangako.
Sila.
Yung ahas na pangako pala.
Ayan sila, parang wala lang oh.
Ikaw pala yung ahas, ah.
Walang kalaspag-laspag eh.
Kadami.
Laspag-laspag daw eh.
<laughs> Samantalang ako, gusto ko nang
Laspag daw sabi Julius. Laspag na rin nalalaman eh.
Pero di atras mo yung bike mo.
maglakad eh.
Ha? Oh, pabili. Ah, Brad, wag ka nang papasok sa kwarto ha.
Panira ba sa view? Panira sa view na, panira sa
Ayan
Kaya nga, wag ka
view.
guys, ayun oh.
nang papasok sa kwarto ha. Alam mo ha.
Ayun yung Anaconda sa baba. Doon kami galing kanina.
Simula ngayon.
Ayan guys, ayun yung Anaconda yung sinasabi nila.
Oh, kayo naman. Oh, next.
Ayan oh.
Okay. Sa'yo na.
Ayan. Diyan kami galing kanina.
Mga
Pero yun yan dyan guys, oh, ang taas ng inakyat na taas ng inakyat namin.
<laughs>
O, sa kabila naman. Dito naman sa kabila.
Yan guys oh. Yan, may sasakyan oh.
Si Shane, iyak na na si Shane. <laughs>
Oh, bilis! Bilis! Yung ano ko na dito sa tapat, bilis!
Yun.
Yan, nakanakod na.
Oh, Maria, masasanggan mo. Konti ganyan.
Yan.
1, 2, 3. Isa pa, Jay. Yun, yun. Oh, ano ka dito? Roy, ano? 1, 2, 3.
Ako naman. Doon ka naman.
Oo.
Habang wala sa kanya, bilis.
Ah, masamantala niya. Sa oh, talaga, oo. Sabi mo, tataan. Tanghali na, Brad. O, tara na, tanghali.
Bagay. 10:30 na eh.
Ang harvest sila oh.
Yan o.
Ang harvest ng tsaa.
Sa talbos lang ba kinukuha nila?
Kaya nga. Oo. Maganda daw dyan yung unang talbos.
Ah. Ito yun, di ba?
Tara.
Ayan.
Sama pa yan, di ba?
Yung maliliit lang.
Mm.
Ay, dulong dulo lang. Maganda daw dyan yung kukuha yung unang talbos. Yung
Oo, talaga, oo. Sabi mo, tataan.
Tanghali na, Brad. O, tara na, tanghali.
Bagay. 10:30 na eh.
Ang harvest sila oh. Ang harvest ng tsaa.
Sa talbos lang ba kinukuha nila?
Kaya nga. Maganda daw dyan yung unang talbos.
Ito yun, di ba?
Ayan.
Sama pa yan, di ba?
Yung maliliit lang.
Mm.
Ay, dulong dulo lang. Maganda daw dyan yung kukuha yung unang talbos.